Naku, old model ano gid, importante tana may ano. Naku, old model.
Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Leonil Nature's Vlog. Samahan niyo po kami sa paggagala tuwing sa statutory holiday, guys. Ganito kami dito sa Hong Kong. Kami lang pala <laughs> ng pamangkin ko. Pag statutory holiday, pumupunta kami dito sa Sham Shui Po. Gumagala kami dito kasi ang dami mga kahit Chinese, ang daming bumibili dito ng mga antique na mga gamit. Yung mga second hand na siya, pero yung mga pang-display na magaganda, ayan.
Tuga-tuga ta sa lulo na daan, nang music.
Kung nakikita niyo po, nakalatag lang po yan. Pero yung iba naman, hinuhuli ng mga urban kasi bawal talaga. Pero yung iba talaga makulit din. Dito makakabili ng mga relong branded na bibinta lang nila ng medyo mura kasi second hand na siya.
fifty lang taga oh. Banga. Hindi gani di mo.
Pero ang ganda.
Kamusta naman ako? Wala na itong relo biga, itong gold. Ay, hindi lain. Natanawa bi ito kadali.
Marites kami dito guys. Kung ano may yung kinakalkal ng mga Chinese, kinakalkal din namin. <laughs> Yung gusto kong bilhin dito yung figurine na ano, yung mga pang display, ang gaganda. Tsaka, ang dami dito mga gadget na pwede mo mabili guys.
Bakit ka patak-patak ka?
Pero hindi, hindi mo sigurado kung okay. At tsaka, maganda dito, bibili ka ng mga damit, ang dami dito, mura din.
Ha?
Tsaka mga gadget na mabibili mo din sa shop guys.
Mo ato sa galin do ba? Baklo, baklo mo daw to ana, ana.
Hindi lang, yung mga nakalatag kasi dyan, yung mga ano lang yan. Yung parang okay-okay sa atin. Pero kung masipag ka, makakakita ka ng mga, mga magaganda.
Hindi po po pagbaligya.
Pero hindi kami, kami bumili dyan. Yung tinitingnan namin dito pag statutory holiday, yung mga relong na branded, yun ang tinitingnan namin. Kasi ang ganda ng mga relo dito. Kahit mga Chinese nakikipag-agawan sa pagpili o
Gani.
pagbili ng mga relo dito guys.
Ay pangyaw. <laughs>
Kasi ang gaganda. Minsan nakabili kami dito ng relo, tapos sinubukan namin sinangla ang mahal.
I, I asked one hundred. Popo don't like it, yeah.
<laughs>
Holing.
同你嗰部一樣。
<laughs>
你買咗個叉電未啊？嗰度買咗啦。
Already.
啊，OK 啦。
Okay. Tapos ito sa binakal na tao kanimo charger mga pang pang pangbuhay duta nga mga oh, mga old duta.
Talikion.
<laughs> Talikion nga charger na imo ta unit nga ginbakal diyang.
Yun pa, ay, at least original.
<laughs> Tuntot ang tao no. Uy, way kita na.
Kwarenta gitu. Uy, kahoy ang tinini baklaw.
Krukadlaw ta sandangan.
Diyos ko, maka merit list ang itsura.
<laughs>
Laging tago na.
Ay, Ginoo ko. Antik ta to ga.
Ah, may pulis ay. Ay, may pulis, may pulis. Sabi na.
<laughs> Napanghimos ah.
Oh, may ano, napadulong ah.
Paytila. <laughs> Madalahig di mo. Nagapang nanghuhuli kasi dito yung urban. Dito, sayang yun.
Hmm, tika na.
Pag, pag binili. Si Lola.
Kalulu, kaluluoy matay mga nagapangabuhi din sakto daw. Ay, sakto. Ay, sakto gima pangabuhi da.
<laughs> Ang balon ta si Lola nga himuso na nang baligya tao di urban. <laughs>
Ang mga rilo ba?
Napictura na tana. Bala di si Lola to ha, dali adun. Ah, bal ano na na? Gaan. <laughs>
Picturean tanan na si Lola.
Nano pa tayo duro tayo binta ni Lola. Mga kamera ka oh.
Ano kami ito magkamera may iPad.
Hindi, hindi ta ako. <laughs> Hindi ta ako magbakal kamera ah. Nila lang tao magtanaw. Na ano pa tayo may iPad.
Hindi, nakuha ko kita ko.
Hello, bulon to kay Lola. Ibaligya do ka na ako Lola. Ay mo nga ano para may binta ka kag mauli ka.
Ako pa na naman na pala dito.
<laughs> Nila patali duhanon tanay ano. Ya urban. <laughs>